Ang light po, napakadaming benefits niyan sa atin. So yung is whole spectrum of the color, meron po siyang kanya-kanya na benefits sa
Oo. Ang galing, benefit sa atin.
So, ano
Kaya pala we
katawan natin.
'yun nilalagay niyo sa ano, nilalagay niyo sa
need sunlight talaga, oo.
Correct po.
mata, tinututok niyo sa mata yung ilaw?
Yes po, merong mga ganun, ini-expose, merong
Oo.
Hmm.
mga equipment or gadget na ganun. So
Ano po yun for,
Oh.
special to
uh, what purposes is that? Para
The light therapy.
help, to aid. Kunyari, ang gusto ko is padiretsuhin yung mata dahil papasok siya.
exercise, gano'n?
Gusto natin siyang i-straighten.
Oo.
So, meron a, a lot of program, eye exercises kasama and light exposure to light therapy.
Oh. Oo. Tamo hindi natin alam may gano'n pala,
Mm.
Ang dami pong, madami pong ginagawa sa vision therapy, which ang dami talaga, and colors.
exercises, oo. And colors. Oo.
Yun. So, medyo special training yun.
Ano pa ba yung mga colors na beneficial to us that you mentioned earlier na makakabuti sa atin like?
Marami kasing ang we use the color, hindi yung red, orange, yellow, green, blue, hindi yung yun.
Ah, hindi gano'n, oo.
Kasi sa sa syntonic uh, therapy, uh, kino-combine siya alpha delta, mu delta, yun, alpha omega, opo, combination of colors.
Ah, it's a combination of colors, oo. Kasi sabi nila sa mga
So medyo technical.
Mm.
sa mga dogs daw, nakikita daw ng mga dogs parang blue, yellow. Kaya yung tsinelas dun sa bahay namin, kinain ng mga dogs yung blue tsaka yung yellow.
Mhm.
Sabi ko, totoo nga yata yung blue and yellow na nakikita ng dogs.
<laughs> Oo. <laughs>
Yung mga white daw, hindi masyado or something.
Oo. Mm-mm.
So, <laughs> yeah.
And even sa vision therapy po, sir, let me just add, no, na yung mga colorblind, dati po ay hindi nako-correct yan.
Yes.
But right now, with light therapy, meron ng intervention.
Hmm.
Yung amin pong dean sa National University, meron siyang research study.
Wow.
So, it was already acknowledged abroad. Yung, yung invention niya na yon na mayroong red and green def- red and green deficiency,
Wow. Oo, sino ba nag-invent nun? Deficiency.
Oo.
pwede na pong maano,
Wow.
So don't, don't.
gumaling.